Oh, smile muna, smile. Naka-video, naka-video. Mga bata. Doon ka sa kabila, hindi ka makita ang camera.
Okay! Uno! Due!
Pwesto, pwesto.
Pisto! Pisto!
<laughs>
Pisto!
Paano ba? Okay! Uno! Due!
Forza, forza!
Hoy! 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 Ay, pinapatalo kami ni Jambi! Si Janet, Janet, si Janet, si Janet, anay, Janet! Si Jambi!
Wala nang bitawan niya, wala nang bitawan.
Ay, si Jambi sa ulian! Si Jambi sa ulian! Dali, ulian ka! Sa ulian ka! Hoy, nay, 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 Marta! Janet! Si Janet! Ay, si Janet! Hoy! Hoy! Hoy!
Janet.
2! 2! 0! Lapit! Lapit na konti! Teka muna! Teka muna!
Ano?
Pila kamay, uy!
Pilar, sugma na ka. Yan, yan, yan.
Okay! Uno! Due! Oh, due pala! Huwag mo forte lang! Uno! Due! Due pala!
Bye, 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 bye!
Saglit lang! Uno! Due!
Akin na, Pilar.
Gigil! Masyado gigil na gigil! Oh, oh! Oh, hindi kamay! Hindi mahawakan! Oh! Okay! Uno, due, at tres! Oh, wala! Hoy! Walang bitawan! Pare! Pare! Oh! Ay! Talo ka, malaki si malaki. Okay! Oh! Oh, tama lang yun, oh! Oh, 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 oh! Lapit, lapit, lapit! Lapit, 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 lapit! Uno! Due! Tre! Via! Hey! Walang bitawan! Oh, walang bitawan, nay! Walang!
Oh, mali! Mali ang kapit mo yan.
Masakit yan eh. Masakit yung pagka ganon.
Hindi, ganito, ganito ang kapit niyan. Yan.
Ayun nga, ganun nga eh. Oh.
Kasi pag yung isa gustong bumitaw, para hindi siya madala. Yan.
Oh, yan. Okay.
Oh, yan.
Okay. Papa, papasakit ko. Uno! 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 Due! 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 Tre! Hey!
Oy, bumitaw, bumitaw.
Ay, ay, ay!
Pumasok! Pumasok!
Oh, pumasok, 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 pumasok.
Pumasok ka pa! Pumasok ka pa!
2-1, 2-1.
Pumasok! Pumasok! Pumasok dito! 2-1! Okay, 2-1! Huwag na mag-deny! No cheating allowed! 2-1, 2-1! Mama! Mama, pumasok na! Pumasok na! Ay, hindi! Bumitaw na siya ng uli!
Bumitaw ito, bumitaw.
Ay! 2-1! Okay! Ay! Ano ba kayo? Referee decision, ha?
Oh, pesto, pesto, pesto.
Referee decision! 2-1! Pisto! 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 1, 2! Para mo.
Oy, nagkakaantok na!
Eh, dito mo yun! Ano kayo?
Announcement! Pag may nag-iba alin man sa gitna, kayo ang talo. Kung nagkabitawan dito, tapos sa inyo ay may
2, 4, 6, 8. Ala!
talo kayo.
Ang daya! Nabilang kayo! Siyam! 10 sila!
Ay! Teka lang! Hoy! Lapit! Lapit na pa! Lapit! Lapit na! Lapit!
10 na nga sila natatalo pa! 9 lang kayo!
Hoy! Pasensya kayo, mga hindi ng verdict, yung malalakas na to!
Oh, achis! Achis!
Hindi! Diyan siya! 9 lang kayo eh!
Diyan, diyan, sila.
Pew! Pew!
Bilisan nyo, naubos ang film ko.
Siyam kayo! Siyam lang kami!
No! Babawasan tayo, palit tayo ng tao.
Alin ka?
Len, sa kabila ka, Len! Sa kabila ka, Len!
Ayan, hinahatid pa namin, hinahatid.
Kaya! Kung wishi na sila dito, 9 lang sila doon!
Jandy, ay tapos. Oy, si Jandy, lipat niyo dito.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima.
Lipat niyo dito para matalo yung kabila.
Oh, tapos mamaya lipat ulit ako. Ate!
Hindi, Jandy! Balik ka na.
Ate!
Huwag niyo pamigay si Jandy! Matatalo sila.
Sa pinakauli si Jandy, pinakauli. Jandy, pinakauli ka. Pinakauli ka, napuputol.
Isa, dalawa, tatlo.
Oh, kaway, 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 kaway. Kaway, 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 kaway.
Hoy!
Naka-video yan, video, video. <laughs>
Okay, rules. Kung sinong bumitaw sa inyo, ay talo ha. Okay.
Nga, kumisto ka doon.
Uy, dalian nyo, nakakaantok. Aray, kami. Tulog na eh, tulog na. Nakakaantok na.
Yan.
Ang babata naman, dito, dito matatanda na.
Okay.
Oo, sabihin mo, magpakaliwanag ka sa akin.
Okay. Okay. Uno. Due. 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 Tre.
Inaantok kami sa inyo, inaantok.
Oh, paliwanag ka, paliwanag ka. Paliwanag ka, paliwanag ka.
Inaantok kami sa kanila. Sobra, nakakaantok sila kalaban.
Hoy! Ganun lang kayo! Sandali!
Kayo!
Ayusin mo!
Wala!
Ay! Ay!
<laughs>
Ay! Ay! Tahimik! Ay!
Okay, okay. May bumitaw!
Ulit, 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 ulit.
May bumitaw!
Ay! Ay!
Boy, big up, come on.
Ang pangalan ni Michael B na si
Ano, paliwanag ka. Kanina ka ba?
Referee, si Michael B.
Siyempre sila natumba. Sila nakatayo.
Eh! Hindi ka bata! Hindi ka bata!
Oo, sige, paliwanag, paliwanag.
Base pa lang ako!
Ayan, ayan. Naka-video, naka-video.
Sino to si John?
Kasalanan ng dalawang Saglit! Oy, nang magpilian tayo, nag-vote tayo ng with our own ano, decision.
Wala! May dumagdag eh! May dumagdag!
Pumili tayo ng strawberry at cherry.
Okay, okay. Teka! Teka! Aspeta! Dalawang game pa! Dalawang game pa! Oh, best of two! Dalawang game, best of, ano? Tatlong game, best of two!
Basta one.
Tatlong game, best of two!
Ayusin mo, nakakaantok.
Oh, erase, erase, ah! Okay, erase, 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 erase!
Ayusin!
Erase, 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 erase!
Basta! Referee! Ayusin mo ha, nakakaantok.
Ay! Ay! Tahimik! Tahimik! Tatawagin ko na si Boy Pick Up!
Yeah, yeah! Yeah, yeah!
Okay! Ay! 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 Ay!
Ayos! Ayos! Ayos!
Okay!
Ayos!
Okay!
Yan, yan, dumating yung police.
Ayos! Ayos!
Okay! Ayos! Ayos! Okay! Ay! Ay! Teka, teka, teka! Hoy, Captain Ball! Halika kayo! Kakausapin!
Ako, dito ako baba ko.
Ay, kakausapin ko! Kakausapin ko! Hoy! Halika kayo! Halika kayo muna kayo! Lapit-lapit kayo rito!
Sali pa talaga eh.
Okay!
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 Sige, boss!
Okay! 3 games, best of 2! 3 games, best of 2! Ngayon, kung sinong matumba, ha? Kung sinong matumba, ha? Kung sinong matumba, ay talo! Okay? You like it or not? Kung sinong matumba, talo!
Presto, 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 presto.
Okay? Okay!
Pisto! Pisto!
Okay na!
Wala to!
Oh! Hoy!
Ladies and gentlemen!
Okay! Teka, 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 meron pa sumunod!
Ano pa masasabi mo?
Ang masasabi ko, mga walang kwenta itong mga nasa unahan to. Hoy! Kaya tama-tama, kailangan yung mga baratingan sa nasa una.
Papa, 8 na lang kami.
9 na lang kami. 9, nandun yung isa. 9 na lang kami.
Hindi ka makakalagay.
9 na lang kami.
Oo, ganyan para kung sinong bibitaw makikita.
Hindi, ganun lang dapat. Hawak na ganun.
Hindi, para kita ko sinong bibitaw.
Oo.
Para kita ko sinong bibitaw.
Tanggalin ko yung karton ng brief ko, ha? Dali lang.
Sa abunutan na lang.
Ganto na lang ako.
Mga po na natagalan. Paliwanag mo, mukha po natatagalan.
Ay! Okay, yung nasa unang gulpi niyo, pag bumitaw. Okay? Oh! Best of two!
Ganyan na ba? Kasi para walang bitawan ah. Ano din yung against tumba din itong ganito.
Pila, pila, hindi niya per favor.
Ay, hindi tayo.
Ilan ba kayo? Ilan kayo?
Sige, mananalo tayo.
Oh, yan! Sila sila! Sila tayo!
Ano na kayo?
Ano, paliwanag, paliwanag! Ayan, oh.
Kahit 10 ba sila?
Kahit 10 pa. Oh, sige.
Surok sila nga payat dito, yari kayo.
Ay, siya dito na kayo tatlong lalaki.
Kaya yan.
Ay, di kayo magbakling.
Oy, dyan din, nandun pa sa likod do. Relax, relax.
<laughs>
Nako.
Pare! Pare! Tambang sweldo pag natalo tong mga to. Malalaki oh.
Talo na nga ito kanina.
Ha?
Talo na.
Ay nako, hindi kaya ito ngayon.
Oo nga, ay, ito yung mga ano eh, mga sanay na sa mga ano eh.
Eh, si Atelbe na sa segunda eh.
Bakit ako? Para balance kayo. Nakalaban pala yun ng isang taon eh.
Oh, babawi ka, babawi!
Nalalaglag na nga yung pantalon ko eh.
Oy, lapit, lapit!
Okay! Okay! Sasama ako magja-judge! <laughs>
Nako, lalaban ka dito kay Tess.
Oy!
Utot nyo kung manalo kayo dyan.
Best of 2, 3 games. Best of 2, 3 games.
Ano yan? Ano yan? <laughs>
Yeah.
Uno! Due!
Ay, malayo na! Kaya niyo yan! Sige! Sige!
Wala, wala, wala. Wala, wala.
Ano yan?
Uy.
<laughs>
Uy, awat na, awat na, awat na. Wala na. Ulit, ulit, ulit.
Walang bibitaw! Wala, walang bumitaw! Ah, walang bumitaw, walang bumitaw!
Wala bumitaw! Wala bumitaw! Wala bumitaw!
Tabla, tabla. Tabla. Ang,
Oh, walang bumitaw, walang bumitaw.
Ulit, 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 ulit!
ala, tabla.
Oh, paliwanag mo, paliwanag mo.
Walang bumitaw kaya tabla.
Oh, tabla.
Para nasa, ano na sila, para na sila nasa piggery. Nung,
<laughs>
Oy! Oy, sige rito, oy!
Ano masasabi mo?
Oy, sige rito!
o sige. Yan.
Kuya, pag nahulog na tulak mo!
Ha?
Para di sila matumba!
O sige, sige.
Okay! Dada!
O.
Okay, go!
Mas na binibidyo eh.
Hindi! Talo nga ang tumba! Talo nga ang tumba!
Okay. Oy, ang bumitaw, may buni sa puwet.
Ayos. Sige.
Uno!
Sabi, baka mahulugan ka dyan.
Due!
Kumusta ka na, ayos?
Petas! Peta! Game!
Tre!
Oh! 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 Oh!
Oh, malakas nga itong mga to.
Oh. 1-0, 1-0. Ano, best of 3? Best of 3. Ano ko 1-1?
1-1!
<laughs> Paliwanag ka, paliwanag ka.
Baka 1-1. Baka 1-1.
<laughs> Paliwanag ka, lollipop.
Nakakapagod kayo, ha?
1 1 1 1 1!
1-1. O, sige.
1 1!
One pa lang, one pa lang, one, one.
Masarap! Ay, masarap!
Pala.
1 lose!
Oh, paliwanag, paliwanag.
1!
Oh, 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 paliwanag.
Ay!
Oh, may pick up. <laughs>
Si Lenlen at si Irene naman! Ito, kay dalawa! Lenlen, Irene!
Yeah, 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 yeah.
Len! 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 Jerry!
Mukhang sine na ito, 18 minutes na.
Wala! Tita! Wala! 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 Wala!
One on one.
Oo! Ang daya nila! Daya nyo! Dyan na lang ako.
Oo, paliwanag, paliwanag, paliwanag.
Talo na kayo! Wala kayong Pag kayo nanalo! Pag natalo! Energy! Conserve energy!
Ayusin yung hawak niyo, hindi kayo magkabitawan.
Walang bibitaw! Higpitan! Hindi binibitawan mo.
Hawakan mo sa dalawang pantalon ng mawa.
Pila, pila, hoy!
Hindi, basta ganun. Ganun.
Pantalon mo. Pwede na lang.
Yan, yan, ganyan, ganyan, lahat ganun.
Kaya nyo ba? Okay, ready? Are you ready? Are you ready? Uno, due, tres!
Talo na, talo na, talo, talo. Alam pa sa saguhin to!
O, edi panalo kayo.
Lahat yan.
Dali, dali.
Hindi ako mapayag yan. Talo lahat yan.